Yo, what's up everyone? Welcome back sa ating channel. So ngayon, hindi lang basta skate video yung i-upload natin o yung gagawin natin. So ngayon gagawa tayo ng tutor- tutorial video para sa kickflip. Pero napag-isip ko dapat kung magki-kickflip tutorial ako, dapat gagawa na din ako ng ollie tutorial. So i-as one ko na lang, pagsasabayin ko na lang yung ollie tutorial tsaka yung kickflip tutorial. May nag-comment kasi sa last upload natin na can you do a kickflip tutorial, something na ganun. May nakita ako doon, or siya lang naman din yung nag-comment sa video na yun. So sabi ko, gagawan ko ng video kasi um, content na rin eh. Makaka-, makakapag-upload na rin tayo at the same time may magagawa din tayo pag maglalaro tayo. So yun. So ollie. Ang um, pinaka-basic fundamentals ng skateboarding is yung ollie. Ollie is yung um, tatalon ka kasama yung board mo, yung, yung skateboard mo. Ito yung ollie. Ayan. So, meron naman kung sa mga beginners, may mas madaling or may mas easy way para gawin yung ollie. Hindi mo na kailangang hagurin talaga yung front, front foot mo. Um, papap mo na lang yung back foot mo. Tapos pagka-pop, i-bend mo na lang yung, yung um, front foot. Kahit mababa lang na ollie, as long as meron. Kasi pag wala kang ollie, di ka makakapag-kickflip eh. So, kahit ganito na lang gawin nyo. Pop, bend. As long as tatalon yung board sa ground. Di ba? Yan. Pop. Then bend. So, pag may ollie na tayo, pwede na tayong gumawa ng kickflip. Kasi ang kickflip, kailangan talaga siya, kailangan talaga niya ng ollie. So, foot positioning ng kickflip. Ito, um, personal foot positioning ko to eh. So, ginagawa ko sa baba ng bolts. Inalagay ko sa baba ng bolts. Tapos, back foot, ollie position. Yan, umuulan. Kakancel yata yung tutorial video natin ngayon. So, yun. Ganyan. Ollie footings sa back foot, then sa front foot, i-slanting natin ng konti. Um, sa baba ng bolts, lagyan natin sa baba ng bolts. Hindi naman technically sa baba talaga ng bolts. Ang ibig kong sabihin is before bolts, tapos dito sa baba. Dito sa last na bolts. Ganyan. Tapos makaslanting yung paa. Tapos pagka-pop, Flick dito sa may nose. Pwede rin flick nyo na lang dito. Or mas maganda kung gusto nyo yung parang ninja na kickflip, flick nyo dito sa nose para pag ganun siya. Yun. So, so try natin yung kickflip. Yun. So yun lang, kailangan mo ng ollie and then ng kickflip. Tira na ako, Pasko. Yeah. So ayun, uh, natapos na yung skate video tutor tutorial natin. Sana nagustuhan nyo or sana may matutunan kayo sa itinuro kong skate um, tutorial, <laughs> yung skate video tutorial na to. So ayun, um, hahabaan ko pa sana yung video natin eh, kaso uh, umulan na. Ayun, so di na natapos. Kung ano na lang yung na-shoot namin kanina, pati ni Box, yun na lang yung um, i-edit natin tsaka i-upload natin. Wala tayong magagawa. Malaking blessings mula sa Panginoon itong ulan. So kailangan hindi tayo magreklamo sa tuwing umuulan. Ayan. Kung may natutunan kayo sa tutorial natin na to, please uh, hit the subscribe button, uh, click the notification bell para updated kayo sa mga susunod na i-upload natin na video. Baka sa mga susunod na uploads natin, eh, tutorial na lang i-upload natin. At least may sense na video, hindi yung upload lang ng skate video, wala namang wala namang sense or wala namang pinagkaiba, puro mga basic tricks lang naman yung mga ina-upload ko. So, napag-isip ko na gagawa na lang ako ng mga tutorial video, yung mga tricks na alam ko or consistent na tricks ko, yun na lang yung ituturo ko or gagawan ko ng tutorial video. So, um, peace out everyone, keep safe. Malakas ang ulan dito sa spot ngayon. Ingat tayong lahat. We're out.
Please subscribe. Thank you, smiley face.